Samantala, hingin naman po natin ang boses ng publiko dahil marami pong mga Ilokano abay nadismaya po kay Senator Imee Marcos matapos nga po itong pagpapahiya umano sa pamilya ng First Family ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Laoag.
Iba't iba ang reaksyon ng mga taga Ilocos Norte sa naging pahayag ni Senator Imee Marcos laban na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gumagamit umano ng iligal na droga. Ayon kay Mr. Greg Mendez II, isang tricycle driver dito sa lungsod ng Laoag, hindi siya naniniwala na gumagamit ang Pangulo dahil alam niyang matinong tao ito. Sinabi pa nito na unprofessional ang paraan ng pagtrato ni Senator Imee sa mismong kapatid. Iginiit nito na kahit pa mas matanda si Senator Imee ay dapat manatili ang respeto nito sa kanyang kapatid bilang Pangulo ng Pilipinas. Inihayag niya na si Senator Imee na mismo ang gumagawa ng paraan para mapahiya ang buong pamilya Marcos dahil sa mga paninira nito. Dagdag nito na posibleng may nakikialam para lalo umanong lumala ang galit ni Senator Imee. Maalala na kahapon ay sinabi ni Senator Marcos na gumagamit umano ang Pangulo at First Lady Liza Araneta Marcos ng iligal na droga. Matapos nito ay binatikos ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang mga naging pahayag ni Senator Imee laban kay Pangulong Marcos at First Lady na tinawag niyang web of lies at walang basehan.
Bilang kapatid, dapat kahit matanda siya, pero dapat nirerespeto niya pa rin yung presidente natin. Kung tutuusin, yung way ng pagtrato ni Senador Imee, hindi makatarungan yun eh. Parang kung tutuusin, pinapahiya niya na yung pamilya nila eh. Siya na rin ang gumagawa ng way para mapahiya yung pamilya nila dahil sa mga nabanggit niyang mga paninira sa presidente natin.
Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Laoag, Bombo Eileen Arda para sa number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.